Hi everyone! Mega mega love shoutout. Ayan, for today's video, ayan, gumagawa ako ng ano, ng simpleng shawarma para sa kanilang tanghalian. Ayan. Inuunti-untian ko lang kasi para ma makasya kasi konti lang kasi yung chicken dyan na niluto ko kasi wala, konti lang din naman sila. <laughs> Ayan. Yan lang daw yung ano nila kakainin sa tanghali eh. So, yan yung ginawa ko. Keep on watching guys. Thank you.
At ngayon guys, tapos na tayo mag-wrap. Ayan, punta naman tayo sa ayan, ating ipa-flat na yung ating shawarma. Ayan, ganyan lang. Kasi mas gusto nila yan eh, kaysa sa hahatiin lang. So, mas gusto nilang maano, um, maluto yung wrap. Ayan.
Ayan, ngayon naman, kumuha ako ng ano yung wrap, yung wrapping paper. Ayan, para ano, tutupiin ko yan para sa pangbalot sa shawarma. Ayan, kasi hahatiin kasi yung shawarma. So, kailangan nating tupiin yung wrapping paper. Ayan, ganyan. Huwag mag-alala guys, malinis naman yan. Yung ano, yung ano ko kahit walang walang nakalagay na anong tawag yan, kahit plato or ano, malinis naman yan. Don't you worry, pati yung kamay ko. <laughs> Malinis naman siya. Ayan, ganyan na yung ginagawa ko every time na gusto nila ng shawarma. Actually, yung shawarma na yan, wala ka, walang masyadong ingredients kasi hindi nakabili si amo. So, kung ano lang mayroon dyan sa ano, nilagay ko dun sa, sa, sa chicken. Ayan, kung ano lang pampalasa. So, shawarma pa rin naman yun. <laughs> Shawarma pa rin. Ayan. At least, meron silang ano, tanghalian, di ba? Kaysa naman sa magtunganga lang ako, kakausapin ko si amo, daming mga kulang sa ingredients dyan. Walang pickles, walang, walang ano, patatas, ayan, wala. So, walang, ah, nilagyan ko yan ng ano, ng bell pepper, pero konti lang kasi, konti lang ay kalahati lang yung natira sa ano, sa ref. So, yun. Pero masarap naman yun guys. Um, binawi naman yun sa lasa. Pinasarap ko naman yan. <laughs> Ayan. Ayan, pabalik-balik ko dyan kasi kumuha ako ng, ayan, sangkalan para sa anuhan ng paghati ng shawarma. Ayan. Ayan lang. Ganyan na yung ginagawa ko. Ayan. Pero bihira lang ako gumagawa niyan guys kasi nag-ano lang yan sila, nag, nag-order lang sila. So pag gusto lang nila na ako yung gagawa, ayun, gumagawa ako. Pero simple lang kasi na aanuhan kasi na ta-timing na walang ingredients, wala, walang Thousand Islands, walang mga mayonnaise, wala. Wala talaga yan guys. Yung, ah, meron lang yan yogurt, tsaka yung ano ng ano, ah, ang tawag niyan? Tahina. Hindi ko alam kung anong, ano ang English nung ano, tahina eh.
Basta panlagay ng shawarma. Hmm, ang wala-wala dyan, walang patatas, walang pickles. Nako, ang hirap, ang daming, ang daming wala, pero masarap pa rin naman siya. <laughs> Yan, yan ginagawa ko. Ganun lang. Ayan. Habang niluluto yung shawarma dyan sa machine, ayan. Ako naman nagtutupi para hindi ako mahaselan pag maluto na yung ano, kasi kailangan nating hatiin eh. Diba? So, keep on watching na lang guys. Thank you, thank you for watching and support my over na, my parat, my, ang tawag na, <laughs> nabubulol na. Uh, thank you always sa pag-support sa aking premiere as always. Ayan, mega love shoutout everyone. T M P, mega love shoutout. Ayan. Mas especially my madam, Madam Elisa. Ayan. Thank you so much. Ayan. Keep on watching guys. Thank you so much. Mwah.
Ayan. That is for this video guys. Thank you for watching.